Supply dahil yung mga traditional sources ng langis at ng petrolyo eh hindi na nga makapagpo-produce dahil sa gera. O at hindi lang yan po ang dapat paghandaan, no? Kapag kasi naapektuhan at tumaas ang presyo nga ng langis at ng petrolyo, siyempre ang presyo ng lahat tataas. Pagkain na naman ang problema. Asahan natin na although kalahati na ng Pilipinong nagugutom, mas marami pang magugutom. Bakit? Dahil mas mahal na naman ang presyo ng petrolyo. Siguro ang unang-unang dapat mangyari, manumpa ang mga congressman at mga senatong at mga tao sa Malacanang. Tigil muna ang korupsyon habang nagpuputukan ng gera. Anyway, kumita na naman kayo ng sandamukal. Tama na yan. Huwag naman kayo masyadong gahaman sa salapi, no? Huwag na muna kayo mangurakot ngayon at talagang ilaan natin sa taong bayan. Talagang kinakailangan maghanda tayo ng ayuda. Dahil pag tumaas ang presyo ng langis, tataas ang presyo ng lahat. Maraming negosyo na temporarily na magsasarado, maraming mawawalan ng trabaho, tataas ang presyo ng bilihin. Kinakailangan meron tayong salapi pangbigay bilang ayuda. Siguro of the same scale and scope as ayuda ng COVID. Kasi talagang kapag nagkatuluyan ng putukan at talagang kumalat ang gulo dyan, nako po, mas matindi pa sa COVID ang magiging epekto niya, no?